Uy, yan po ang ulam namin ngayon. Nagamit din yung binili ko sa barko na sa Miami ko pa ito nabili ah. Oh. Masarap sa tocino, may ibang sabaw.
Yun, no? Ayun, no? Ang bigat, oh. Oh, di ba? Ay, magandang buhay. Dahil tocino na naman ang ulam, kailangan haluan ng healthy. Talbos eh. Ayan. Boy Tocino. Alala ko si Boy Lyndon. <laughs> Favorite niya. <laughs> Ayan. Tayo naman ay aakyat, sisilipin natin. Sabi ni Bebe, oy, umakyat ka ng maaga. Ang dami ko pa sanang gagawin. Nako. Pero nagpakain na po ako ng mga ibon natin. Ayan. Shoutout pala kay Robert Carlos at Ana Veronica. Ayan, nagpapabati sila. Nakita ko lang. Hindi ko pa nare-read yung message pero nakita ko yung ano. So, ayun. Kumusta po kayo? At sana kayo ay nasa mabuting kalagayan sa inyong mga trabaho. Ayan. Shoutout din kay Ate Marisa, napaka-busy dahil may ginagawang kanyang mga ganchilyo. Ayan. So, ganoon din kay Tito James Retaford, syempre, ang ating kaibigan. Kumusta ka? Ganon din kay Ate Joanne. Nako, may kumakain na naman. Sa gabi ito kinakain eh. Ayan oh. Masarap kasi ito, mabango. Buwisit na mga to. Ganda na pa naman ang ating giant duhat ah. Favorite na. May season po na kinakain talaga yung ano, yung dahon nila. Ang daming red tilapia dito. Ayan oh. Grabe na andito sila. Oh, ang mga loko-loko. Kumusta kaya ang ating mga ulang? Baka mayroon na rin dito. Oh, andito yung mga red tilapia. Oh. Ang plano ko sana dyan. Hirap kasi ang dami namin ginagawa. Baka busy. Hirap isingit. Gusto ko sanang ipaayos na yung, kasi nandun pa, nakakalas pa po yung pump natin. Ngayon, ang plano ko, kasi kailangan na rin pong magtapon ng tubig dito eh. Parang sa arwana din, di ba? Magwa-water change ka. So, same din naman po dito. Kailangan natin magtapon ng at least 20 to 30% maitapon natin. And then, magpapasok uli ng bago. Kasi yung ulan, ano na po yan, medyo papaano na tayo sa ulan. Medyo papalayo na tayo dahil amihan season na. So, wala na pong habagat. Kaya hindi na gaanong, kumbaga hindi na tayo aanuhin ng ulan na dire-diretso. Kagaya nung pag may habagat po na ano, pag may bagyo lang, saka tayo ulanin.
So yun ang normal ano natin ngayon. Pero may ulan pa naman yan, may ulan pa. Pero hindi na po kagaya nung dire-diretso na ulan na minsan 3 araw na talagang ano, ayan, bumaba na nga yung tubig. <clears throat> Ulang, nasaan ka? Hindi talaga natin matsyempohan. Pasensya na po at hindi nyo nakita yung ating ulang. Pero yung mga ayungin, ayan o, ang dami. Kahapon si Brother Leo na andito. Nagpakain kami. Nakita niya, kapal nga sabi niya. Ang dami pala talaga. Sabi ko, oo, hindi nakikita sa camera, pero pagka ikaw ang ano, lalo pag tinamaan ng araw, hahapon magpakain, makikita niyo po yung ayungin, napakakapal talaga. Pero may nakita akong kahapon na predator na kinakain yung ayungin, kinagat niya, pero nakawala naman. Maliit pa yung isda eh. Ayun yung mga ayungin, nakita niya yan. Kumakain sa may pader ng lumot. Ayan o. Mga bago na po yan. Dito na yan. Dito na pinanganak. <laughs> Ayan, akyat tayo at <coughs> ay, sorry po. At ako hindi ko na ine-edit yung mga ubo-ubo. Bigla na lang pong sumusundot yung aking ubo. Wala namang gaanong plema. Pero parang makati lang ang lalamunan na bigla na lang susundot. Sasalita ka, mapapaubo ka na lang. Pero pagaling na, pagaling na po tayo. So, kahapon, thankful dahil parang smooth-smooth lang. Hindi mo naramdaman. Sa bagay kasi po, hindi mo maramdaman ang busy dahil kalat po yung mga bisita. Dahil dito pa lang po sa kubo natin, dito, kaya na po ang ika-accommodate ng mga 80 yan eh. 80, mga ganyan. To 100 siguro. Kasi dito kaya ang mga 20. Oh, dito. Oh, tapos doon, Hansel Rosel. Kahapon na andito, sabi ko parang tiningnan ko doon, ba't parang ano, pero smooth, smooth po tayo. Pero naubos po yung isang lechon <laughs> natin. At maganda, maganda po ang kinalabasan. So ganun, ganun lang. Pero ngayon, dahil kinakabahan po ako sa dalawang lechon na 50 kilos, sabi ko, bebe, parang alanganin. Kasi kahapon, tingnan mo, parang wala lang, pero ubos. Sabi ko, marami ka bang reservation? Sabi niya, marami ang mga tumawag. Di ko na natanong kung ilang kilo ang order nila. Minsan may 8 packs, may 15, may 10. Parang sabi pa, mo magwo-walk in na lang kami. Ayoko naman pong mabitin tayo. Kaya sabi ko, sige, magtatlo tayo. At sigurado naman mauubos yung, kung hindi man maubos yung dalawa, may konting matitira. Pero Parang may kutob ako, may bumubulong sa akin eh. Na ano. Bagay, tiningnan ko po yung freezer kahapon, wala na rin namang pangluto. So si Leo kumuha pa nga ng pangpaksiw niya. Sabi ko, tol, frozen na lang. Oh, walang problema yon, sabi niya. Yan naman kakong frozen na yan. <clears throat> Actually pala, gusto ko nga sanang mag ano ng frozen na lechon. Yun naman po, kumbaga, kunyari naka 1 kilo, isang tipak. Yun naman po eh, i-oven nyo uli. Lechon na lechon din po ang kalalabasan nun. Parang ininit nyo lang, pero lechon na lechon po ang mai-experience ninyo. Kaya isa sa mga pinag-aaralan natin, pwede natin gawin yon na yung mga pumupunta po dito ng weekdays na kumbaga minsan napapadaan lang, gustong bumili kasi marami din po ang gano'n na nangyayari eh. So sabi ko, bebe, ba't hindi natin try? Kasi sa SNR nga merong mga lechon na Rico's lechon naka-frozen din. So why not, 'di ba? Na subukan natin. Pero under ano pa yan mga ka-farmer, pagka naayos-ayos na po natin. Ayan. So sana tayo po ay mag-success ngayong araw. Ayan, ganun na naman tayo. Sabi ko nga eh, parang ang bilis ng panahon. 1 year and 6 months na po pala tayo. Ayan, pa 1 year and 6 months na po tayo sa November. Kasi May 11, June, July, August, September, October, November 11. So 6 months na po. 1 year and 6 months na rin, awa ng Diyos. Nakakapagpatuloy tayo. So mahirap, mahirap po ang negosyo dito sa Pilipinas na mairaos mo talaga ng ano. Pero ang lechon business naman po eh, sabi ko nga yan ay <clears throat> tatak na yan sa Pilipino. Nasa kultura na yan. So maintain na lang at kung hindi man ma-maintain eh ma-improve pa talaga. Sabi ko, pangarap ko magkaroon ng sariling lupa na ayan, makapag-alaga ulit. Pero napakalayo pa mga ka-farmer. Unang-una wala pang lupa. <laughs> Tapos nandyan pa yung mga sakit-sakit. Kaya hirap, mahirap po. O yan, nandito na pala si Labidab eh. Ayan. So, ay talagang ang ganda ng damit niya ngayon. Lady in Black. <laughs> Ay, so ayun, kaya naman tayo ay pag may kaunting na itatabi, eh sinusugal natin na ipaayos po yung farm paunti-unti. Dahil nakikita ko din naman yung Yung potential po ng ano, no, lugar. Oh, ayun, yung dyan naman, sabi ko nga sana maging ano, alam mo yun, yung kahit pang weekdays lang, ay weekends lang talaga na ano, okay na kasi free ka ng ilang araw din, magawa mo din naman yung gusto mo, 'di ba? So hindi, meron kang breather na tinatawag ano. Pangit din naman kasi yung araw-araw kasi talagang mabuburyong ka dyan sa pressure at stress. So meron kang breather na kahit sabihin mong 3 times a week siguro maximum, 'di ba? Eh ano ka, yung mga tauhan mo nakakapagpahinga at the same time ay kumbaga parang meron namang naiiba, 'di ba, sa isang linggo. Hindi yung ulit-ulit ganon. Maganda, maganda po yung ano. Pero dapat hit, 'di ba? Dapat hit. Yun po yung ating goal na makuha man natin yung 2 o 3 araw, pero dapat hit talaga. Para naman eh, 'di ba? Yun po yung ano nun. So, ayan, ang ulam namin ay tocino. Ayan po ang ating kaganapan ngayon. Ayan yung malaki, yun na yung panghabol, yung pangatlo. Tapos yung dalawa ay mauuna. Ayan, tabatchoy, ang ganda. Shout out, shout out muna tayo mga ka-farmer. Ayan. Happy 53rd birthday daw po kay Neil from Mom and Dad. Syempre, we love you. Ayun. Ganon din ay Tita, from Tito Norly and Tito June Magsino. Ayan, hello po sa inyo. At napabati yung kanilang anak. Tapos, happy happy birthday po kay Ate Rebecca de la Peña sa kanyang birthday last October 22 from Kuya Edwin. Ayan, sana makapasyal po kayo ulit. Thank you po. At kay Ka-Farmer Robert Agsunod. Ayan, happy 63rd birthday naman. <laughs> Marami pong salamat sa suporta po ninyo. Ganon din po kay Ate Lorna Bautista. Jimmy Bautista, hello po sa inyo. Ayan. At hopefully magkita po tayo syempre. Ayan, happy birthday. November 2 naman. Ayun, ang kanyang birthday ni Aka-Farmer Jimmy. Tapos, eto, shout out pala kay Happy birthday daw po kay Minard Aguirre. Ah, kapangalan pa ng aking brother ito ah. Aguirre Bumangga Giba. <laughs> Budada.com from Jeddah, Saudi Arabia. Ayan, salamat po. Ano po to? Nagpasabay po ito ng chili garlic at yung ating crab paste. Ayan, sa kanyang kaibigan na pabalik po ng Jeddah. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. <clears throat> At tayo naman ay waiting, waiting. Ayan, waiting in vain, sabi nga sa kanta. Babalot ng mga kanin. Ayan si Bebe nag-aabang ng tawag. Tinaayos niya yung mga reservation natin. Ayan, marami pong tawag. Sana ay mapaubos natin itong dalawang baboy na ito. Malaki din pala. Parang alanganin na. Pero pangluto na po yung isa. Malaki din pala. So, pero kahapon kasi parang ano lang eh. Malay natin. Pero November 2, <clears throat> baka tatlo po tayong malalaki. Dahil ine-expect natin yan, medyo busy po tayo kasi last year ganun eh. So namarkahan na namin yung mga busy busy holidays. Pero yung undas busy, New Year busy, Father's Day, Mother's Day busy. So yung mga long weekends busy. Except the mahal na araw, mga farmer. Easter Sunday, parang so and so ang Easter Sunday. Kasi nasa beach lahat halos. So marami po ang nag-beach siyempre. Hanap nila talaga ay beach. Kaya sabi ko yung Kafarmers Lechon House medyo nakaano. Pero okay naman, pero hindi po as expected talaga. So ganun. Kaya napag-aralan na namin kahit papano. Pero hindi ko po alam kasi nakaisang ikot lang. At least namarkahan namin. Ito yung busy sa next year, God willing, kung tayo ay naandito pa, mapaghahandaan natin. So ganun nga ang November 2, sabi ni Bebe, ngayon pa lang mukhang busy tayo, ang daming tawag, may kakain pa ata din ng lechon din na buo dito. So medyo busy po tayo. November 1 and 2, mukhang tayo po ay <clears throat> blockbuster. Paghahandaan natin yan. So ayan, medyo hindi na kasi kahapon, hindi namin naramdaman kasi puro dito yung kumakain eh. Si Rizal na nga ang nagcha-chop, napansin pa, wala na pala. Sabi niya, "Bebe, may darating pa akong ano, 5 kilo, may ganito, may ganyan." Sabi ko, patay. Tapos yung isa, tinanggihan na namin, is 2 kilo sana yung order, taga dito sa banyo. Sabi niya, paano naman kuya, kasi may mga bisita kami, gusto kong ipatikim. Nag-order po sila ng lechon last week ata.
Tuwang-tuwa naman at sabi nila ang bilis daw na ubos. Habang chinachop pag ano daw eh ubos na. Sabi ko yan po talaga ang ano dahil eh, siguro marami din pong nagugustuhan. Siyempre yung minsan sinisecure na yung Sharon, di ba? Mga ganon ba? Lalo na pagka open ano, di ba? Pagka inopen mo lang talaga kanya-kanyang kuha na eh talagang wipe out yan. <laughs> Kaya kung ako sa inyo, pag nagpa-chop kayo, tabi nyo na yung ulo, at least yung ulo, tapos 1 kilo, tabihin mo na ako at baka hindi na maka, ano, di ba, mabisi, at least may nakatabi. So, yun ay ibibilin po ninyo. Huwag kayong pakakampante na marami, malaki naman yan. Dahil ang mga Sharon yan ay matitindi yan. <laughs> Oo, ayan. Mukhang wala si Junjun ah. <coughs> Alas 8. Mukhang baka nag-day off. Pero okay naman na yung ating ano, mukhang tapos niya na yata kasi eh. Pero pwede pa siyang maglagay ng poste kung gugustuhin niya. Okay na eh. Na ano niya na eh. Nailatag niya na yung mga patungan ng tubo. Tingnan natin. Nakalatag na po yung mga patungan ng tubo. Ayan oh. Malaki-laki ang tambak na kakainin nito. Ayan. So, ito yung poste. Schedule 40. <clears throat> Wala na daw poste dito. Naka ano na lang dyan. Eh, mabilis nga naman. Dudugtong na lang, tatanggalin yung gutter. Sabi ni Papa Yam, yan na yung pinakamadaling ano niya. Bagay, okay na yon. Tapos yun, ayan po. Oh, okay na. So ayusin na lang natin yung mga pillow block. Malagyan ng grasa. Ayusin natin yung mga kadena na yan at magamit natin kahit papano, paunti-unti, para pagdating po ng December eh wala na tayong maging problema. Tapos for future ano naman eh kung just in case na talagang mag-busy tayo, pero syempre <clears throat> malaki po talaga itong ano na 22 sa normal operations po, hindi na mo kahit ito lang ordinary days, basta walang okasyon, kayang-kaya na po nung isa nating lechonan na yan. Ito talaga pang normally New Year and Christmas talaga lang ito nagagamit. December season lang talaga. Pero syempre kung hingiin ng pagkakataon na talagang December season ay talagang mag-busy, di ba? Why not? Di ba? Pwede tayo mag-extend pa doon. Hanggang 12 kaya. Di ba? Hanggang doon, sasagad natin. <clears throat> Oh, wala tayong magiging problema sa mga salangan natin kasi Plus 12, kahit 14 pa, kaya yan. 'Di ba? Kung just in case lang, ang dami na sabay-sabay nun. Laloma na tayo. Yan pa, meron pa po silang ano, tinitimpla.
Yan po ang ulam namin ngayon. Nagamit din yung binili ko sa barko na sa Miami ko pa ito nabili ah. Oh. Masarap sa tocino, may itong bagoong boy.
May itim.
May itim. Ayan. Sinong may paborito dito dati? Ha?
Lahat kuya.
<laughs> Kaya nga na ano ko na. Tapos ito na! Ayan na! Oh! Purong-purong sampalok sa ating sabaw na masarap.
Kain po tayo.
Sino?
Sawadee krap! 5 years in the Philippines! <laughs> Mahaw na!
Kinain niya yung ano.
Mahaw na! Lakap chaknoy!
Alam ni Kuya.
Pinapanood ko yun, nakakatawa.
Gule.
Ay. Busog na naman. Ay, sarap mag eto, kailangan natin linisin to. Tapos mabarnis to. Sayang to ah. Sayang. Ay, busog na naman tayo. Parang masarap naman magpahinga. <laughs> Ay, yan, antay-antay tayo. Luto na pala yung isang lechon eh. Ano, ang dami pala natin lechon ngayon. Ang laki pala ng dalawa. Hindi ko na anticipate ito. Malaki pala. Kinakabahan kasi ako. Akala ko dalawang 50 ano lang. Pero okay lang. Pang ano din yan. Mahirap kasi mabitinan eh. Ayan na oh. Ayun oh. Ayun oh. Ang bigat oh. Oh, di ba? Sabi ko, gusto ko yung malambot yung karne ha, luto. Ayoko nang yung saktong luto lang. Mas gusto ko yung luto po talaga, suot yung lasa. Kaya yun ang pinupush ko sa kanila na kailangan yung oras, bantayan nyo ng maigi. Kasi gusto ko sa lechon, kahit medyo talo tayo dahil gumagaan siya dahil matagal sa ano. Pero habang tumatagal kasi yan, mayroon point na kailangan, kumbaga habang tumatagal po, mas sumasarap. Pero wag naman yung sobrang naman na ano na. Kumbaga, di ba naandun tayo sa Saktong luto, usob ka pa ng kaunti. Naandoon yung sarap nung lechon pag malambot po yung karne. Kaya lang, yung iba po kasi talaga ayaw nila gawa ng magaan po. Kaya kahapon nagulat yung 1 kilo, sabi niya, "Ito na ba 1 kilo? Ang dami pala," sabi nila. <clears throat> Madami po. Actually, 8 to 10 packs na ang kayang anuhin ng 1 kilo talaga. So, ayan, oh. Marami pong salamat. Mayroon na namang tumawag kay Bebe kanina. Galing na rin naman dito, kakain uli. So, isang bagay po na talagang pinagpapasalamat namin dahil itong aming munting kainan ay, alam nyo na, simple lang, nairaraos. Actually, yung menu napakasimple lang po talaga. Pero yun nga, kung gusto niyo pong kumain ng lechon na ano, eh, dito tayo. Masarap at ano, yung lugar naman inaayos natin para mas ma-enjoy naman po ninyo kahit papano. Pero bigyan niyo pa po kami ng kaunting time pa para mas mapaganda pa po natin yung lugar. Ayan. Eto, kagaya po nito. <clears throat> Ano, konting time pa para maayos po namin. Medyo magulo. Pasensya na, pero ano na po yan, malapit-lapit na yung ating view deck, hahabaan natin. O, mahaba-haba na po yung inyong pwedeng pagpicturan dyan. 'Di ba? Silip sa bundok. Kaya lang yun nga, yung kabila natin eh hindi po sa atin yan, kaya hindi naman natin mapapakialaman. <laughs> Ah, 'di ba? Oh, maritesan habang nagwawalis. So ito na lang ilagay nila. Pwede din naman kasi pagka busy po tayo, mayroon pa tayong table na foldable. Pwede pa natin ihilera pa ganun. Pero for the meantime, ito na lang po muna. Diba, may electric fan din. So bago tayo magtapos, ayan. Checkin natin yung ating mga kubo. Ayan, malinis na. Waiting na lang po sa ating mga bisita. Di ba?
Ay, mga duyan, hindi pa. Kung mamaya yung mga duyan, pakiayos na eh. Ayan, oh. Duyan. Eto si Honey. Wala pa yung signboard natin ha. Si Maisel tsaka si Honey ay patok po ito, patok. Nagustuhan din nila. Ito na lang naisipan natin ipasemento para at least eh, maganda naman. Diba? Ayan po ang ating munting mga kubo na <laughs> ayan oh. Relax, relax nga naman. Baka po pumunta dito ngayon yung ating suki na ano ha. Taga Bulacan. Nagustuhan niya, nakadalawang sunod na po siya. Yung naka big bike na BMW. Sabi niya kasi next week dadalhin ko naman yung mga tauhan ko. Baka ano, tingnan po natin. Pero kung hindi man ngayon, one of the weekends darating naman yan. Nagustuhan po nila yung lugar at tamang pasyal na rin. Tapos relax muna sila bago umalis. Ayun, nagustuhan nila. Grabe, ang dami talagang bulaklak. Sana ito ay murado. Pagka murado po, mas marami ang bunga. <coughs> Mas masarap pa. <clears throat> Ang kulay violet po na kayumito. Dami talagang bulaklak. Sana ay ano, no? Tipong hanggang dito sa baba may mga bulaklak. Ang dami oh. Ang dami pong bulaklak. Last year nagbunga to, mga 5 lang o 6 na piraso. Kasi ang malas po nito, oh, tingnan nyo oh, ang bungang ito, ang harvest po nito is February pa. Oh, tingnan mo, wala pang November. Namumulaklak na siya. Ganun po kahaba yung kayumito. Kaya yung ano niya, kunyari, October na bagyo, patay na, wala na. Sira. So, ganun talaga. So, ayan, good luck to us. Abangan nyo na lang po. Tayo'y, ako'y may gagawin pa sa baba. Sayang din naman. Maaga pa mga farmer. 9:50. Mag-spray ako ng fungicide sa aking mga orchids. Dilig na rin at the same time. So ayun, maraming salamat at magandang buhay. Ayan, ang ating mga papaya. Hindi pa natin nalilinis dito. Balak ko maglagay ng sili dito na, alam nyo na, yung mapipitas-pitasan pagka tayo po ay <clears throat> nabibitin sa mga sili. Ayan.